Good day mga kaaro. Ako nga pala si Jepoy.
Good day mga kagayem. Kala niyo si Jhong Hilario to, no? Kakamali kayo. Si Thed lang nga pala to. Teka, bakit nga pala kaaro?
Kasi ganito yon. Ang kaaro kasi sa amin sa Pangasinan, eh kaibigan. Eh sa inyo, ba't kagayem?
Ganun din.
Ganun din?
Oo.
Seryoso?
Hindi, sa Ilocano kasi, ang gayem, ibig sabihin, kaibigan din. Dito pala kami sa isang bundok dito sa Taiwan. Kung makikita nyo naman dito sa aming paligid. Napili nga pala namin ni Kaaro na mag-video dito kasi mas ligtas, safe, tsaka makaiwas sa maraming tao. Alam niyo naman, may pandemyang kumakalat ngayon sa buong mundo. Di ba, Kaaro?
Tama ka dyan, kagayem. Kasi pansin mo dito sa mga Taiwan, ang mga Taiwanese dito, sumusunod talaga sa mga rules and regulation nila.
Opo. Opo.
Kaya pansin natin sa mga pandemya, kunti lang yung mga cases, mga kagayem.
Tama ka dyan.
Diba?
Plak!
Tama, di ba?
Opo.
Kaya, ano na?
Kaya sa inyo mga kapwa namin Pinoy, mga kababayan, mga lalo't sa mga kaarot kagayem namin, hindi lang doble, triple kung kinakailangan, 10 times sa pag-iingat para makaiwas sa kumakalat na COVID.
Yeah. Tama. Kaya kung gusto nyo ba kami makilala, share, and subscribe!
Give us like, comment, subscribe! Wait, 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 wait. May shoutout nga pala ako sa tropa namin. Idol Kois, Aldrin Delgado.
Yun!
Shoutout sa'yo. Subscribe ka na.
<laughs>